Paano magpaanak ng aso? Magandang araw! Welcome to LoftLi Videos. Ang mga senyales na maaaring buntis ang iyong aso ay ang pagtaas ng timbang. Namamaga ang tiyan, pagtaas ng gana sa pagkain, mas madaling mapagod, pagkairita, mas mapagmahal, pagsusuka sa unang ilang linggo, at pagbaba ng ganang kumain sa unang ilang linggo. Ang pagbubuntis sa mga aso, na tinatawag ding gestation period, ay karaniwang umaabot sa limampu't pito hanggang animnapu't lima araw, na may average na animnapu't tatlong araw. Sa oras ng panganganak, makakakita ka ng malalakas na contraction, na sinusundan ng malinaw na likido mula sa likuran ng iyong aso. Lalabas na ang isang tuta sa susunod na dalawampu hanggang tatlumpu minuto. Ang mga tuta ay karaniwang ipinanganak sa loob ng dalawampung minuto bawat isa, ngunit mayroon ding mga aso na nagluluwal sa pagitan ng dalawang oras bawat tuta. Ang pag-iyak o pag-ungol sa panahon ng pag-aanak ay normal para sa ilang mga aso. Tanging ang veterinary doctor or master niya ang maaring magpaanak sa babaeng aso. Sa araw ng kanyang pagla-labor, ang babaeng aso ay nasa stress na sitwasyon at nagne-nesting o nagpupugad sa ilalim ng upuan, lamesa or bed. Iwasan ang gumawa ng malalakas na ingay para hindi ito ma-stress at iwasan din na lumapit kung ikaw ay hindi niya master. Dahil siya ay sensitibo at poprotektahan niya ang mga tuta. Ilagay ang aso sa isang palangganang plastic na may malambot na foam or malinis na mga tuwalya. Tabihan at kausapin siya para maibsan ang sakit na nararamdaman. Himas-himasin siya upang siya ay maupo sa lugar na pag-aanakan at maghintay na lumabas lahat ng tuta. Tatanggalin at kakainin niya ang umbilical cord, placenta at fin sac ng tuta. Kusa niyang lilinisin ang kanyang mga anak sa pamamagitan ng pagdila sa mga ito. Ang mga tuta na mahihina at di makasurvive ay kinakain ng aso. Ito ay likas o natural lamang sa mga aso. Ang isang babaeng aso ay maaaring magkaroon ng dalawa hanggang tatlong beses na pag-aanak sa loob ng isang taon sa loob ng kanyang adult stage. Please like, share and follow us sa LoftLi Videos para sa dagdag kaalaman. Thank you for watching.